Happy birthday to me, yes. Picture, picture. Okay. Okay. Happy birthday, Gracia. Happy birthday.
Ano kamay?
Oh, ano nangyari sa paligid ko? <laughs>
Nagagulo. Hoy, yan eh, plastic!
Ano yan? Nagbibilangan na naman?
Ito, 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 plastic! Ito, plastic!
Nagbibilangan. Ay, Sharon! Balutin mo ako! Oy, bayan, bilangan. Ilan?
Ako na ako dyan.
Ilan?
Uy, yung mangga ko! Asa na yun?
Ayan, bilangan naman.
Uy, ako bigyan niyo ako mangga.
Oo.
Oh, yung mangga, bes, labas nyo.
Ay, patay tayo. Ay, alam mo, bumili ako ng mangga. Isi-shake ko.
Oh, bilangan, bilangan, oh.
Hindi ko sinabi tigi-isa tayo.
One. Ito, for you. Ano isa-isa lang talaga?
Ay, ayan, ayan talaga.
Kasya ba? Ilan ba yan? 2, 4, 6.
Ay, ano na
Oh, ilan ba yan? Ilan?
Ah.
Tatlo na! Ano mga maghahati? Bahala kayo kasi ko.
Masakit na yung dalawa ko. Pero mas sa atin na, ay, sa atin na talaga.
Balutin mo. Bahala kayo, mangga yung sa akin.
Tama ka talaga.
May amoy pa rin, may amoy.
Oh,
Bilangin niyo yung Mr. Chip, ilang piraso yung Mr. Chip. Okay na na, asawa niya yan. Oh. Ay, ay, bilangin na yung Mr.
Bes, wala pa akong mangga.
Chip.
Bes, kumuha ka na ng mangga.
Bes, ito tayo sa'yo.
Bes, baka mamaya matira sa akin yung ano na lang. Yung, ah, teka, parang nagkakagulo kayo ah.
Sandali lang, bilangin niyo yung kanin.
Teka lang, parang wala pa ako nababalot. Teka lang ah, teka lang ah. Tatapusin ko muna yung video ko ah. Nagsasharon na kami, nagsasharon. Ayan, sa akin wala akong i-upload. Hello mga guys, nandito tayo sa KFC. Kasama ko si Madam.
Lamon na naman, lamon.
Maglamon-lamon kami. Andito yung mga ano. Ano ba may tatawag ko dito sa mga to? Ayan, sila Tinet. Shout out si Best Rielen, si Best Glenda, tsaka si Best Gracia, tsaka si Best Madam.
Sunday, Sunday, hindi ka Sunday.
Si Madam Che.
Kaya mapira tayo, may sahod.
Hello! Say hi! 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 <laughs> Ayan, kakain na naman po kami, mga madam. Kakain na naman kami. Wala kami ginawa ngayon kundi kumain ng kumain. Parang bilasan na ako, mga madam.
Ay, may artista.
Tingnan mo naman, oh. Bilasan na ako. Parang grabe pawis. Grabe ang init. Sobra yan.
Kasi alam mo yung pinili kong 999 dito?
Ayan. Kain na naman tayo dito tayo sa favorite place namin. Favorite hangout. Ayan. KFC!
Dito na kami.
KFC! Ayan. KFC po kami, guys. Ayan. Available pa ba ito? Saan ang available? Ito available ngayon. Ito. Oh, dito tayo, 109.
109 ka.
Tara, 109. Ilang, ano, 6 pieces? O, pwede na. Tigisa tayo. Tapos meron pang ano. Busog pa naman eh. Hi, guys. Ito yung tour guide ko. Bes, kaway-kaway. Tour guide. Tour guide.
Ano yung kinuha ko dito?
Tubig, tubig nga pala. Nauhaw na naman ako. <laughs> Inosente, oo. Okay guys, hanap muna tayo ng upuan. Hahanap po kami. Huwag tayo dyan. Huwag tayo dyan. Dito. Saan ba?
Ang dami
Hi, Be. Ay, hi, Gracia. Ayan, ayan po yung mga beauty. Ito si ano, si lumulutang na. Ayan, ito, lutang.
Kasali na din ba ako? Lumutang na.
Lulutang na rin. Ito, palutang pa lang.
Palutang pa lang. Yung lutang na lutang.
Ito, <laughs> ito, team lutang na talaga yan.
Patago-tago. Lutang na lutang.
Team lutang yan, original. Ito, shout out.
Salamat pala.
Shout out kanino?
Ay,
Shout out.
Chelo, kay Bes, sa tali, huwag kang mag-ano.
Benchelo.
Derby, kay Bes,
Oh, kanino? Sige nga.
Ang Tulungan niyo na, please.
Ang tagal.
Derby, kasi yun lang ang mga friend ko sa FB. Sorry na lang ang hindi
Ayan, ayan, tayo, ayan. Patay tayo yan. Shout out.
Ay, si Bes Jessica, si Bes Glenda, si Lutang.
Ah, ayan. Ayan. Team Lutang. Ayan. Over.
Blue.